Magandang araw mga kawanista! Kamusta kayo? Kamusta ang lahat? Sana nasa maayos kayong kalagayan. Ang videong ating tatalakayin ngayong araw ay tungkol sa mga lugar sa Pilipinas na may maraming chismosa. Disclaimer lamang po, ang mga lugar na ito ay base lamang sa kwento ng mga kaibigan na nakatira mismo sa mga lugar na aking babanggitin. Ito ay base lamang sa kanilang personal experiences. So kung gusto mong malaman kung ano-anong mga lugar ito, hayaan mong patapusin ang video na to para malaman mo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. At dahil nakapag-subscribe ka na, simulan na natin ang istorya. Ang mga chismosa ay mga tipo ng tao na ang hilig pag-usapan ang buhay ng iba na akala mo napaka-perpekto ng buhay nila. Mga taong mapanira ng kapwa, mahilig gumawa ng kwento at mabilis humusga kahit na hindi pa naman nila alam ang tunay na istorya. Ang unang lugar na ating babanggitin ay ang Quezon City. Ang lungsod ng Quezon ay isa sa mga lugar na base sa aking nakalap na impormasyon ay may maraming chismosa. May mga naitalang kaso na ng mga chismosa na inirereklamo dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa tao dahilan ng pagkasira ng dignidad nito. Pangalawa sa listahan ay ang Cavite. Sinundan ito ng Bataan, Davao City, Bulacan, Pampanga, Caloocan, Valenzuela, Rizal, Cebu, Baguio City, Negros Occidental, Midsayap, at Parañaque. Pasok din sa listahan ang lungsod ng Laguna, Tacloban, and Batangas. Ito ay ilan sa mga lugar lamang na base sa ating mga kaibigan ay may maraming chismosa. Kung hindi napasama ang lugar mo dito at sa tingin mo ay may maraming chismosa, paki-comment below at ating pag-usapan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa panonood ng aking mga videos. At kung nagustuhan mo yung video na to, paki-like at paki-share at paki-subscribe na rin ang ating channel.
At kung may mga gusto kayong istorya na tatalakayin natin dito sa ating channel, paki-comment down below na lang ng inyong suggestions. At kung gusto mong i-shoutout sa ating next video, paki-comment down below na rin. Hanggang sa muli mga kawanista, paalam! This is What Amazing Juan Story.